Maraming maraming salamat po! God bless po sa inyo! <laughs> Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay kagagaling ko po sa Infanta dahil ako po ay mayroong kinlaim. Yun po ay padala ng aming pong anonymous sponsor na mula po sa California. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo pong ipinadala. Sobrang laking bagay at tulong po na yun para po sa amin. Thank you so much po. God bless po sa inyo. Bale, ito po mga kadilag ay graduation gift daw po para po dun sa mga graduate. Si Indong, tapos po ay sila vlogger, tsaka sila Talambo. At meron din po sina Mama dito, tsaka po si Bibi, tsaka si Papa. Ito na po yung pong pera na ibibigay ko po sa kanila. Bali, graduation gift nga po. Ay tamang-tama dahil ngayon ay bakasyon, malapit na din po ang pasukan. Ay ang mga bata ay may pangapambili na ng gamit. Thank you so much po sa inyo, sa kabutihan po sa aming family. Siya din po yung nagpadala po ng mga balikbayan box. Maraming salamat po. At akin na po ibibigay. Tamang-tama po at naririto si Indong. At yan, Indong, may nagpadala. Bali, ito daw ay graduation gift mo. Wow. <laughs> Ayan, 3,000 para sa iyo.
Thank you po.
Itabi mo laang at iyong pambaon. <laughs> At naririto din po si Mama.
Thank you po.
Ayan, si Mama ay may doon din. Kahit hindi graduate ay meron din daw pong gift na matatanggap. Ayan, ito po ang 3,000 para kay Mama.
Wow! Salamat po ng marami.
Nasaan kaya si Bibi? Ay, meron pala si Bibi ah. Nagtitiklop po. Bibi, pinararito sa kwarto ni Mama. Dito po nilagay yung mga Dora box, inilipat at nagtitiklop. Bale, si Bibi ay meron ding matatanggap na 3,000.
Thank you po.
Yan naman, Bibi, ay daw pang-allowance sa pag-i-start ng trabaho. Di ba nag-i-start na po si Bibi ngayong pasukan?
Wow! Sakto lang po sa Thank you po.
<laughs> Thank you po. Tuwang-tuwa si Bibi, mga kadilag.
Thank you po.
At aba, ay naggagala pala dito si Talambo. Narito pala si Talambo at saka si Tito ni Tala. Aba. Oh, Talambo. Dahil iki-graduate nung nakaraan. Yan po yung graduate ng kinder. Ay merong nagpapabigay sa iyo ng gift. Graduation gift mo daw. 2,000!
Thank you po. At yan, nasa na yung mga bata ngayon? Yung mga girl, ay, pwede, oh, pwede si Pulding, nahihiya.
Nahiya ka ba?
<laughs> At yan, tuwing kuwan po, eh, dito po ang tambayan. Ayan po yung mga nagmamarites dito sa loob. Ay, pwede ang mga bagets. Yan, dahil si Pulding daw ay masipag, sabi ng ating anonymous sponsor at laging nakikitang nagkukuhan po ng isda, ay bibigyan din daw po siya ng gift, cash gift na 2,000.
Thank you po.
Thank you po.
Tumingin ka
Thank you po.
<laughs> At pwede din po si Tala.
Ay, tala.
Hawak po ni Tito. Kahit si Tala hindi nag-graduate at di pa nag-aaral, ay bibigyan natin si Tala.
<laughs> Ba?
May pinapabigay sa iyo na 2,000.
Uy!
Wow!
Thank you!
Hawak po dito.
Salamat!
Yan daw po yung pang diaper at pang gatas.
Aba, oh, ay, lawa ka, oh.
Wow! <laughs> Wow!
Oy! Oh, lawa ka na. Oh.
May doon yan, si Tala.
Oh, si Tala.
Ano, sige, Pedro.
Saka si Pulding.
Ba, thank you.
Ah, narito tayo si Vlogger. Vlogger, halika. May panggatas na.
Gatas.
Oh, pwede din po si Vlogger. Dahil dyan, may 2,000 ka. Yan ay graduation gift sa iyo.
Thank you po.
Dahil kagagraduate po niya ng grade 6 kamakailan ng mga bata.
Thank you po.
Tamang-tama at magpapasok ka na din ay may mga pambili na kayo ng ano bibilhin mo diyan?
Bag na po.
Ah, dapat pala itanongin ko kung anong bibilhin. Ito ay bag, bag daw.
Oh.
Ay, si Talambo, halika Talambo.
Go, go. Alam mo, bili mo.
Thank you po.
Anong bibilhin mo, Talambo? Sa iyong perang natanggap. Oh, pinag-iisipan pa. Dahil malapit na ang pasukan.
Ikaw na kay Mami.
Ah, di mo alam ni Mama. Yan. Okay na, tatanong pa niya kay Mama kung anong kailangan. Si Pulding, Pulding, anong bibilhin mo?
Notebook po, tsaka po ballpen.
Notebook. Wow! Maraming, maraming salamat po!
Maraming salamat po.
God bless po sa inyo! <laughs> Wow! May pambili na ng gamit. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Mama!
Oh.
<laughs> Ayan, bibigay na po kay tita, pambili.
Oh, bibigay na sa manijira.
<laughs> Oh, si Talamba, si Tala.
<laughs> Oh, si Talamba. Nag-iba si Talamba, naghahanap buhay.
<laughs> Si Indong po ni Vlogger ay pumunta na po sa dagat, nagbabasketball.
Nagbabasketball, nagbabasketball.
Kaya pala may basketball. <laughs> Mga kadilag, bale ito pong natitirang 5,000 ay para daw po naman ito sa birthday ni Papa, panghanda. At ibinilin po sa akin nung atin pong butihing sponsor na yan, pamili nga daw po ng handa at ako po ang mamimili. Madami po itong panghanda, ito pong 5,000. At saka meron din po siyang bigay po sa akin. Bali, ang halaga po nung pinadala niya lahat ay 33,000 at yung pong natira ay 11,000. Bali, 22,000 na po yung napamigay dun sa mga bata at saka kalamama. Salamat po sa inyo. Wow! Ito po si Talambo, for the cellphone na siya.
Saka si Bibi. Saka yung dalawa.
Ano bibili ba tayo gamit?
Gamit daw.
Kita mo ba?
Notebook.
Mo.
Iyan.
Mga gamit sa school.
Malapit na po ang pasukan ay.
Kay Panyigo.
Nakakatuwa.
Bayo, sobra pa.
Oo.
May pambaon ka pa.
Oo.
Dalawang buwan po.
2 buwan. <laughs> 2 buwan ng 2000 eh.
Siya nga, tala. Ah.
Si Tala, may panggatas na iyan at diaper, eh. May panggatas ka na, Tala. Tala, serious mode naman iyon.
Hinawakan nga niya yung 2,000 eh.
Oh, oo nga.
Baka ay sumubo.
Serious mode naman si Tala. Baby, nakatingin sa'yo, baby. Ah! Aba, tinitingnan na yung kamay. Ganda naman ang damit na iyan. Galing din po yun sa amin pong sponsor.
Wow!
<laughs>
Ay, uy! <laughs> Wow!
Wow, ganda!
Dapat ito pala yung nakadress na ito.
<laughs>
Nag-ay na ito, nag-ay na. Ay!
Ha? Siya nga!
Ang first
Ah, ah, aba, sana all may 2K.
<laughs>
<laughs> Sana all. Narito rin po si Kagwapo lang. <laughs> May mga na-receive silang gift.
Oo nga, nakakatuwa. Salamat po sa butihing sponsor.
Thank you so much po.
Napakalaking bagay po ito, lalo na sa mga estudyante ay pambili ng
Napaka-generous.
May pambili na ng gamit.
gamit.
Thank you po.
Malaking bagay po. Salamat po.
God bless you more and more po. Ayan, at naririto yung dalawang bata. Ayan lang, napagala. Saan kayo naggala kanina at nakikita hindi ko nakikita? Ah, lang, baka kayo nakalakyan na. Ayan, dahil nabanggit ko din na may binigay din sa akin na cash, ay ako yung mag-share kay Chloe at Amara. Ito ay from ating sponsor.
Thank you po.
Tig 500 kayo ha. Pambili ninyo yan ng ano, ng merienda. <laughs> Eh, napapangiti si Mama. <laughs> Thank you po ulit <laughs> sa gift sa amin.
Thank you po.
Yeah. Ano masasabi mo, Mara?
Thank you po.
Thank you po. <laughs>
Mahiyain sa Amara.
Mahiyain ang iyong inaanak. Sa Ate Chloe, yan. Keep niyo na. Pambili ng milk. Wow, milk.
The next day.
Morning po. Aba, base na base si Tala. At ang kanya daw natanggap ay ibibili yata ng stroller. Wow!
Wow! Una kayo ng bayan, Tala. Ha? Wow! Ganda ng outfit ni Tala. Ba, ubo, ubo. Ganda ng outfit naman ni Tala. Ah. Ready po sila tita. Pupunta nga kay Titang Bayan.
Oo.
Wow!
Ay,
Up, nayamot na, nayamot na. Bibili ng...
bibili ito ng sakayan niya.
Wow!
<laughs> Alam na ito.
<laughs> Galing. Narito na po sila tita at wala daw palang nabiling stroller bagay yung tita.
Hikawa ko na lang.
Ah, pinahikawan mo lang si Tala.
Ang mabutas na lang eh.
Oo.
Titingin na lang kayo uli.
Kaya nga.
A few inches later.
Kakauwi ko lang po sa bahay. Bali si Bibi po ay aking sinundo. Galing po siya ng school dahil ngayon na po ang simula ng kanyang training. At gusto ko po ulit pasalamatan yun pong aming sponsor from California. Thank you so much po. At bukod po sa atin pong butihing sponsor ay may isa pa rin po na nagpadala, si Tita Ninang. Yun naman po ay para daw po sa birthday ni Papa, pambili daw po ng cake. At saka po pangdagdag daw po sa pambili ng semento. Maraming salamat po, Tita Ninang. Muli, maraming salamat po sa atin pong butihing sponsor mula sa California at saka po kay Tita Ninang. Nawa po ay patuloy po kayong pagpalain ng ating Panginoon. Ganon din po ang inyong pamilya. At yan mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!